Daang-daang libo ang followers niya sa Twitter dahil sa kanyang mga pasabog na eksena. Yan si Martin Howards. Alamin ang kanyang kwento at balikan ang kanyang masalimuot na nakaraan. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Nakailang kakolab ka na ba?
one hundred plus.
one hundred plus nakapartner? Grabe, top one hundred. Dinaig yung tribute kay Mister M na one hundred stars. Okay, uh, hanggang kailan mo sa tingin gagawin yan? Dahil ikaw ay ilang taon ngayon ulit?
twenty-five.
twenty-five years old. Oh, hanggang kailan mo nakikita yung sarili mo, bata ka pa, na ginagawa itong uh, ginagawa mo ngayon?
Siguro ano, twenty-seven, twenty-eight.
Oh, in three years time, titigil ka na.
Kasi ang dami na din kasi talaga ngayon ano, eh.
Oy, pasensya naman daw na.
<laughs> Kaya ano, ayun.
<laughs> Hindi raw nila sinasadya. Oo.
Ay
Hindi, ang dami na nga kayong labanan ngayon, no?
Oh.
Ikaw ba naman ay nagpupundar o nag-iipon sa mga kinikita mo?
May napupundar naman ako, ano, like napagawa ko na ng onti yung bahay namin.
Hmm.
Kasi dati walang flooring yun, eh, tambak lang, eh. Ngayon sementado na ta's may taas na kaming maliit, ta's nakabili na ako ng ng T V, dati wala kaming T V.
Ah. Pero alam ng pamilya mo.
Hindi ko po alam, eh, kung alam nila, eh.
So, walang, uh, walang uh, eksena na, anak, ikaw ba ito? O yung mga ganyan.
Wala naman.
Anak, anong ginagawa mo sa buhay mo? Walang mga ganyan.
Si mama kasi ano yun, eh, hindi naman pala social media yun.
Hindi ka lang, ano sinasabi mo sa kanila? Anong trabaho mo?
Sabi ko ano, nagva-vlog lang ako ng konti.
Kasi,
<laughs> Dati po tinry ko pong ano, maging call boy po sa mall, ah, seventeen years old po ako kasi nung time na yun is namatay yung papa ko.
ah, okay. Okay.
So, ako po yung naging breadwinner sa'min. So, nung nag nung nag-work po kasi ako one time sa ano, sa S M North, wala po talaga akong pera pamasahe. Minsan, pamasahe ko lang papunta, yung pauwi wala.
Pauwi, walay na.
Tas yung lunch ko, wala din akong pang-lunch, tinitiis ko na lang. Tapos 'pag uuwi na po ako, kina-cut-cut ko na lang yung biyahe ko, bababa ako kung saan-saan.
Tapos sasakay, ah, tas hindi ka nagbabayad, parang hindi ka masyado maano.
Di ako nagbabayad. Mahalata.
Mas mahalata ka, no? Kasi ang bilis mo, bumaba ka agad.
<chuckles>
Dapat, ano, long trip. Long trip! <laughs> Ah.
Is yung pinaka-worst na nangyari sa'kin dun, yung may akala ko client na tapos nag-check-in kami sa hotel.
Hmm.
Tas bandang huli ako yung pina ako yung siningil. <chuckles>
Ah, so, <laughs> so ibig sabihin, kulbam din siya.
Hmm.
Ah, teka lang, pero bading ang itsura niya o hindi, o,
Hin hindi naman masyado, parang ano na nga siya, parang daddy-daddy na nga siya.
o ano nangyari doon sa eksena na ikaw na yung sinisingil? Ano, wa siya, wa siya isplok nung una niyong tinginan, una niyong usapan?
Wala, ta parang
Kailan na lang niya ni-reveal?
Nung tapos na,
Nung tapos na. Tas ano, nung sining, bigla niya ako siningil, tas di niya ako pinapalabas nung ano, nung hotel.
magkano sinisingil?
Tas nagulat ako. Kinuha niya lahat ng laman ng wallet ko.
So paano pag meron ng moment na ito na, oh, bigla ka nang kakausapin ng nanay mo at paaaminin ka o i-confirm sa'yo na ano ba itong ginagawa mo, anak? Bago ang lahat, hello muna kay Ching na two months na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa'yo ang episode na ito. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Martin Nievera. Charot lang. <laughs> Kilala mo ba ang Concert King?
Yes.
Oo naman. Hindi, ang kasama natin talaga is si Martin uh, Del Rosario. Nakakilala mo si Martin Del Rosario? Oo naman.
Crush ko yun.
Oo ko rin, crush ko rin yun. Oo. Huwag mo na tanong kung ano pa mga iba pang detalye. <laughs> Charot! Hindi. Ang kasama natin ngayon ay si... Naku, meron pa ba ibang... Naku, bawal yung isang Martin, afraid. Oo, ayaw ng camera. Hindi, ito na lang si Martin Howards. Ah, ang taray nung ano, Howards, with S talaga.
Oh.
Ah, eh, lahi kang afam?
Wala po.
Oo. Saan ang galing yung Howards o Howards?
Ah, screen name lang yun.
Ang taray ng screen name. Oo, parang ano, sino ba? Parang Pokwang, ganyan. <laughs> Di ba si Pokwang, hindi naman yun ang tunay niya pangalan. Yung screen name siya. Oh, sino pa ba yung mga hindi naman tunay ang pangalan? Yung mga Vina Morales. Oh, hindi rin yung tunay. Bakit mo naisip na uh, Martin Howards ang gawin mong screen name?
Yung Howards kasi ano, pangalan yun dati ng crush ko.
Crush mo. Ah.
Dati.
Ah, pero celebrity ba yung crush mo? Hindi naman.
Hindi. Ano, Facebook friend ko yun.
Facebook friend mo siya, tas crush mo siya, tas doon mo pinattern yung pangalan mo.
Oh.
Pero nakeme mo siya.
Hindi po.
Ah, hindi. Nasaan na siya?
Hindi ko po alam.
Ay, hindi mo.
<laughs>
Manawagan ka ngayon. Hanapin mo siya ngayon. Sabihin mo, bilang sikat ka na sa J F F at sikat ka din sa X o yung Twitter, manawagan ka, sabihin mo naman sa kanya, baka bet niya.
Hi, Howard. It's me.
Ah! <laughs> So, Howard yung first name niya?
<laughs> Joke lang. Opo.
Ah, okay talaga. Ano siya? Ah, tawag dito? Hindi talaga siya celebrity or hindi siya vlogger, ganyan.
Hindi po.
Ah, so, hindi mo alam kung nasaan na siya. Hindi mo al- wala na siya sa Facebook.
Hindi ko na siya nakikita sa Facebook. Sumalangit nawa.
Naku, baka walay na.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Naku, i-check mo sa N S O, baka may death certificate. Charot lang! Mm.
<laughs>
Hindi. Alam nyo naman, I'm sure, marami sa inyo dyan ang uh, nakakilala sa kanya dahil siya ay napaka-aktibong adult content creator. Oh, in fairness, gaano katagal ka nang uh, nagbibigay ng ganyang klase ng content?
Mm, two years na po.
Two years na. So, ibig sabihin, hindi during pandemic.
Um,
Kasi pang four years ago na yun. Ay, hindi naman. Oo.
actually, nung, pan- nung pandemic, sir, ano, um, gumagawa na ako ng videos ko, pero solo ko pa lang.
Solo pa lang. Tapos, yung mga sumunod na, yung two years na hardcore, may mga kakolab na.
Opo, nung twenty twenty-two po. Kasi nung nag-start pa lang po ako nun, um, wala talaga akong balak makapag-collab nun. Parang, meron kasi ako nakamit sa G-App.
Oh.
Tas, oh, tapos tinry lang po namin mag, ano, mag-video.
G, ano, Grindr ba yan? Okay, go. Oh.
Tapos, nung pinost ko siya sa Twitter, biglang dumami yung likes tsaka yung tweets. Tapos, yung followers ko pa lang nun sa Twitter is five K pa lang.
Mm.
Tapos, nung pinost ko yun, um, umabot ng ten K yung followers ko, tapos umabot ng twenty K. Tapos nung nag twenty K ako, doon na nag-chat yung mga ibang content creators.
Ah, okay. Pero pumayag sila agad na i-post yung video nila?
Oh.
Ah, talaga. Face reveal.
Pero hindi naman kita mukha nila.
Ah, naka-blur, ganyan. Ikaw lang ang kita ang face.
Oo po, ako.
Dahil ikaw lang ang makapal ang mukha.
<laughs>
<laughs> Okay. Uh, itutuloy natin yung kwentong yan. Kasi pag uh, kinuwento mo, lalayo na tayo. Darating na tayo sa rurok ng iyong tagumpay. Medyo magba-backtrack lang tayo.
Okay.
Okay. O, sige. Ikaw ay ilang taon ngayon?
twenty-five.
twenty-five years old. Okay. Ah, ikaw ba ay nakapag-eskwela?
Opo, ano, um, first year college lang po.
First year college, anong kurso mo nun?
B S B A.
Uh, business Administration. Okay. Ah, ano yung mga, oh, syempre, natigil ka sa pag-aaral, so nagtrabaho ka. Ano yung mga naging trabaho mo during that time?
Um, nag-sales clerk po ako sa mall malapit sa na R R J.
Mm-hmm. No.
Tapos, um, nag-marketing din po ako. Nagbebenta ako ng mga, mga, um, appliances na galing Japan, mga ganun.
<clears throat> Okay. At least Japan.
Tapos,
Oh, hindi China. Charot.
<laughs> tapos ano, um,
<laughs> Oh. But I suppose yung iba dong gawang China rin. Oh, go.
um, merchandiser sa ano, S M Supermarket, ganyan.
Ah.
Tapos, ang pinaka-last ko po na naging work is yung ano, sa office na nag-engrave po.
Nag-engrave ng lapida.
<laughs> Ng ano, ng mga names po sa singsing, ganyan, mga couple ring.
<laughs> Ah, talaga? O, di, nag-train ka dyan, syempre.
Opo, nag-try na po.
Ah, talaga. Akala ko, <laughs> ini-engrave din yung lapida. Tsaka mas madali nga yun kasi malaki. Oh, <laughs> kumpara doon sa mga singsing tsaka kwintas at hikaw, maliliit yun. Oh. But anyway, bilang sa mall ka, laging nagtatambay <laughs> dahil doon ka nagtatrabaho. So I'm sure sa mall, meron ka na mga kakemihan dyan. Doon nga lang sa Grindr, eh, wala lang place, nakemi nyo na kagad yung may place. Oh. So anong, anong drama mo noon sa mall? Meron ka bang racket doon o sideline maliban doon sa pagiging merchandiser mo?
Um, Dati po tinry ko pong ano, maging callboy po sa mall. Um, seventeen years old po ako kasi nung time na yun is namatay yung papa ko.
Ah, okay. Okay.
So, ako po yung naging breadwinner sa amin. So, um, tinry ko pong maging callboy dun sa ano, Robinson's Place, Manila.
Ah, okay.
Tapos may nakilala akong client, ganyan. Tapos, minsan, pumupunta ako dun. Budget lang, three hundred, ganun.
Pupuntahan mo siya sa lugar niya.
Opo. Tapos galing pa akong Malabon.
Dahil taga Malabon ka.
Opo.
Ah. Okay. So, ibig sabihin yung mall setup na yan, paano mo na-discover? Meron lang lumapit sa'yo o may nagsabi sa'yo o
Ah, may nagsabi sa akin na ano, kapitbahay namin.
na meron pa booking, ganon?
Um, may mga ganun daw na senaryo dun.
Ah.
Kaya tinry, tinry ko lang po. Tas hanggang sa,
So, paano yung una mong senaryo? Anong una mong ginawa para makakuha ka ng booking?
ano, um, nung una kasi,
Hinawakan mo yung logo ng mall. Charot lang, oh. Mm.
<laughs> nung una kasi may nakatitigan lang ako nun na ano, na bading.
Meron ka na?
Nakatitigan.
Nakatitigan. Oh.
Mahaba buhok niya. Pero ang suot niya pang lalaki, tas mahaba buhok. Pero halatang bading.
Ah, talaga. Oh.
Ganun.
Baka sirena siya sa gabi. Oh, ilalagay niya yung hair niya dito.
<laughs>
O baka naman si ano to? Anak ni Zuma. <laughs> Si Galema. Oh, charot. Oh, tapos,
Tapos, meron siyang condo dun sa taas, sa tabi ng Robinson's, uh, ng mall.
nung mall. Oh.
Tas ayun, tas in-invite niya ako dun. Tas ayun na yung first experience ko. Tapos yung pinaka-last po is yung pinaka-worst na nangyari sa akin dun. Yung may, akala ko client na, tapos nag-check-in kami sa hotel.
Hmm.
Tas bandang huli, ako yung pin-, ako yung siningil. <laughs>
Ah, so, <laughs> so ibig sabihin, kulbam din siya.
Hmm.
Ah, teka lang, eh, pero bading ang itsura niya o hindi, o,
Hin-, hindi naman masyado. Parang ano na nga siya, parang daddy-daddy na nga siya.
o ano nangyari doon sa eksena na ikaw na yung sinisingil? Ano, wa siya, wa siya isplok nung una niyong tinginan, una niyong usapan?
Wala. Ta-, parang
Kailan na lang niya ni-reveal? Nung tapos na.
nung tapos na. Tas ano, nung sining, bigla niya ako siningil, tas di niya ako pinapalabas nung ano, nung hotel.
Magkano sinisingil?
Tas nagulat ako. Kinuha niya lahat ng laman ng wallet ko. Pero yung laman ng wallet ko, five hundred lang.
Ah.
Kasi galing ako dun, binigyan lang ako ng allowance nung ano, nung isa kong client na may condo dun.
Okay.
Tas, eh syempre, gusto ko pang magkapera.
Kaya nag-stay pa ako dun tapos ayun, ayun nangyari.
Pero ang tinakot ka, syempre, kaya ayaw mapalabas.
Opo, tinakot po ako. Maton, eh.
Pero wala naman, malaking lalaki. Ah, tapos wala, wala naman mga armas. Armas!
Wala.
Armalite, gano'n. <laughs> Parang ang probinsyano at batang Quiapo, ha?
Wala naman.
Wala na.
Wala naman.
Ah, pero syempre natakot ka dahil ano.
Takot.
Last mo yon.
Last ko na yun ta's 'di na ako bumalik.
Pero nung time na rumaraket ka sa mall, nagtatrabaho ka rin sa mall o full-time booking ka na sa mall?
Wala pa po akong work nun, kasi seventeen pa lang po ako nun.
Ah, so ibig sabihin yung mga nabanggit mong trabaho after the booking season.
Opo.
Ah, so pag ah, dahil nag-last ano ka na client, ayaw mo na, nagtrabaho ka na lang ng mga ganon. Ah, okay. So talagang hindi naging madali yung ano, oo, yung buhay.
Yung journey.
Na hindi ka raw nagbabayad sa jeep. Charot! <laughs> Pag sumasakay ka ng jeep, totoo ba yon? Sinabi nung isang writer, oh,
Opo, ano, um nung nag nung nagwo-work po kasi ako one time sa ano, sa S M North. Wala po talaga akong pera pamasahe. Minsan, pamasahe ko lang papunta, yung pauwi wala.
pauwi, walay na.
Tas yung lunch ko wala din akong pang-lunch, tinitiis ko na lang. Tapos 'pag uuwi na po ako kina-cut-cut ko na lang yung biyahe ko, bababa ako kung saan-saan. 'Di ako nagbabayad.
Tapos sasakay, ah, tas hindi ka nagbabayad, parang hindi ka masyado maano.
Mahalata.
Mas mahalata ka, no? Kasi ang bilis mo, bumaba ka agad.
<chuckles>
Dapat, ano, long trip. Long trip! <laughs> Ah, okay. Pero syempre, nagbago ang buhay mo.
Oo.
After niyang booking season mo sa mall, nagtrabaho ka, naging merchandiser ka sa iba't ibang mga establishmento. Oh, tapos, ang sabi mo, nung pandemya, nag-post ka ng mga solo videos.
Opo.
O, sino naman ang nagsabi sa'yo na yun naman ang gawin mo?
Um nung time kasi na yun sir, um, hindi pa ako masyadong nakikipag-collab, puro solo ko pa lang. Tas yung pinaka-ano ko palang video is yung threesome ko.
Mm.
Yung pinaka last work ko is yung sa office, yung nag-e-engrave.
Mm.
Ayun, may mga nag-a-avail na ng T G channel ko nun, ganyan. Tapos Napa
So, ibig sabihin, habang nag-work ka, may mga pinopost ka ng mga solo videos.
Opo, meron na po.
Ah, okay. Oh.
Tapos um, mas mas kumikita pa ako dun sa ano ko, sa mga videos ko kes kaysa dun sa pinaka-work ko na fix lang yung sahod.
Oo. Mm.
Kaya parang ano, parang nag-decide ako na mag-focus na lang ako dito sa isa. Kasi hindi ko kaya pagsabayin sir, eh.
Okay.
Kasi ang pasok ko sa office Monday to Friday, tapos eight A M to five P M.
Oo. Tapos gagawa ka pa ng content.
Tas magko-content ka pa. So, hindi talaga kaya ng katawan ko.
Ah.
So, parang ginawa ko, dun ako nag full-time sa ano, sa pag-a-alter ko kaysa dun sa work.
Okay.
Kasi parang sabi ko, parang 'pag finull-time ko 'to mas malaki pa kikitain ko kasi ngayon pa lang is okay na yung income ko eh.
Oo.
What more pa kaya kapag dumami na yung contents ko?
Kapag nag-full-time ka.
Opo.
Okay. So, ibig sabihin, nag-full-time ka at face reveal ito.
Opo.
Ever since. Wala kang moment na parang takip-takip muna ang face, maskara muna, ganyan.
Ever since. Wala.
Walang ganon.
Face reveal agad.
Ah, face reveal agad.
Kasi naisip ko nun na ano eh, na bago ako mag-face reveal sa mga contents ko, nag, napag-desisyon ako na talaga na ano na, ito na yung gagawin ko.
Okay. Doon sa mga content mo, ano yung tatak, ano, Martin uh, Howards? Anong, anong, anong ginagawa mo kadalasan? O lahat ginagawa mo?
Ngayon po kasi, na nag, mga naging contents ko, mas more on bottom na ako sa mga contents kasi ayun na yung mas naging mabenta sa akin.
Ah, mas gusto nila yun ang napapanood sa'yo.
Opo. Tsaka mas gusto ng mga viewers ko, iba-iba yung lalaki. Yung top.
Iba-ibang partners.
Yung top. Iba-iba yung top.
Oo nga, iba-iba yung top. Okay. Ah, so how do you consider yourself? Ikaw ba ay straight, bi, uh, kung ano man yung mga sexual, sexual na mga terms? Oh.
Abay po.
Uh, nagka-girlfriend ka or...
Opo, nung high school po.
Pero nagkaroon ka na ng karelasyon na same.
Opo, meron din po.
Ano to? Ay, yung kasi mong relasyon ay ano din? Content creator din? Adult content creator?
Opo, isa lang po.
Ah, nagkaroon ka ng nyowa na gano'n. Ah, tala- oh, ngayon kayo pa.
Hindi na po.
Ah, oh, anong nangyari? Bakit hindi natuloy ang relasyon?
Um, ano po kasi, selosan, ganun.
Ah, may selosan factor pa rin.
May selosan factor pa din.
Sino yan? Pwede ba malaman? O, an- siguro ginawa mo ng content yan na magnyowa kayo tapos nagchucharbahan kayo sa ano.
Meron din po.
Meron. O, sino yan? Sino?
Si Twinkie Versa.
Twinkie Verse ang naging nyowa mo. Gaano katagal kayo?
One month lang po.
Ay, ang bilis. Pero at least, mas matagal ka sa kay Imelda Papin na isang linggong pag-ibig.
Mabilis.
<laughs> O, one month. O, at least naka a fifteen at a thirty. At <laughs> at kumita kayo doon sa content nyo, doon sa, doon sa cut off. Sa cut off. Okay. Pero, siya lang ang naging jowa mo na alter.
Alter.
So, ikaw ba, o bukas pa ang puso mo na magkaroon pa ng karelasyon mula sa iyong industriya o kung ikaw ay papipiliin, iba na lang?
Hindi na po siguro.
Wait na. Okay, sino yung uh, hindi mo makakalimutan na nakakollab mo ever? Sa da- nakailang videos ka na tingin mo? May one hundred plus na?
Opo, one hundred plus na po.
More. Mm. So, ano, sino yung hindi mo makakalimutan na nakakollab mo?
Pwedeng masaya, o yung masaya muna. Yung nag-enjoy ka kasi, kaya mo hindi makakalimutan. Mamaya na yung ma...
Si ano, C J Gian.
ma Bakit naman na hindi mo makakalimutan yung eksena na yan?
Ano, <laughs> kasi ano, madami kaming posisyon ginawa nun eh.
Ah, talaga. Sino nag-direct?
Siya.
Ah, taray. Oh, direct. Marami parang ano, may ano, may circus na naganap. O, sino naman yung parang hindi mo makakalimutan kasi parang may bad experience? Or parang ayaw mo na siya makakollab or ayaw mo na ulitin yon.
Um, <laughs>
Ah, ang dami nagpa-flashback. Oh.
isa lang po, ah, si ano, babanggitin ba talaga yung pangalan?
Mm.
<laughs>
Ba, masyado bang masama? Parang ano.
Hindi naman.
Oh. Bakit lang ayaw mong maulit? Ang dami. Oh, sa dami.
Wait lang po. Si...
Grabe, ini-enumerate mo na sa utak mo, may database na umaandar ngayon. Nakailang ka-collab ka na ba?
Madami na po eh.
More than twenty?
one hundred plus na po.
Hindi, yung ka-collab. As in yung ka-partner.
Opo.
two hundred na?
one hundred plus.
one hundred plus na ka-partner? Grabe, top one hundred. Dinaig yung tribute kay Mister M na one hundred stars. Ganon, tingin mo?
Opo, ang dami na po.
In two years na pag-a-alter mo?
Opo.
Ah, talaga? So, if ikaw, halimbawa yung ex mo, active pa rin siya, di ba, ngayon, sa kanyang mga content?
Hindi na po.
Ah, hindi na. Ay, kung halimbawa, oh, bigla ka na niyang uh, tawagan pagkatapos na mapanood ang interview ito at sabihin na mag-collab kayo ulit. Papayag ka.
Hindi na po.
Ayaw mo na. Dahil may emosyon.
Hindi naman po.
Mm.
Siyempre, ano na kami, as friends na po kasi kami.
Bakit mga friends naman, di ba, sa call, yung mga collab nga, minsan hindi friends or minsan nagiging friends. Oh.
Ano po kasi, sa, ewan ko, para sa akin lang po kasi is, kapag naging, halimbawa, wala pa kaming collab, tas naging friend ko siya muna, hindi ko na i-collab.
Hmm. Hindi mo nakikemihin. Ah.
Mas okay po yung,
So, eto hindi mo pa nakikeme. <laughs>
<laughs> hindi po.
Ah, hindi kasi friend mo na siya. Ay, kalimutan mo muna na yung ano, na friend mo siya.
<laughs>
Kemehin mo na dahil balita ko mag-a-alter din daw tong kasama mo. Soon daw sa primetime bida. Oh.
Hindi po. <laughs>
<laughs> Okay. Ah, meron ka bang ano, paano? Yung sa mga kakolab mo, ikaw ang kumukontak, ikaw ang kinokontak, ganyan.
Ako po yung,
It's either ikaw ang kumontak or may kumukontak sa'yo.
Um, karamihan ako na po yung kumokontak ngayon.
Ah, talaga. Ano requirement mo sa kakolab?
Um,
Physically, eh, gusto mo ganito, gusto dapat, ano, uh, borta, dapat twink, uh, ano.
um, gusto ko medyo ano, gusto ko twink, ganun.
Balik tayo sa mga booking, di ba? Sa mga mall booking. Isang experience mo yung Kulvam din pala. Oh, meron pa bang iba na hindi ka, na medyo natakot ka dun sa experience mo? Maliban dun sa experience mo na Kulvam din pala siya at tinakot ka at siningil ka at kinuha ang pera mo sa wallet.
Wala naman na po. Pero ano, may na-experience din ako na in-Indian ako. Like, hindi sumipot.
Ah, oo. Hindi sumipot, sayang ang oras, tapos wala namang budget.
Opo.
Ah, okay. Sa sabi mo, nakahalos one hundred ka ng kakolab.
Opo.
Okay, may, nakita ko nga naging kakolab mo si ano, nag-guest na namin dito si Morenong Karug. Oh, na ang laki ng ipinayat. <laughs> Oo.
Nagda-diet na po kasi. Tsaka,
Iyo ba yung nakapin doon sa ano mo? Siya yung nakapin?
opo.
Bakit siya nakapin doon sa <laughs> Twitter mo? Anong espesyal kay ano, Morenong Karug? Pogi ba ang eme niya?
Pogi naman.
Ay, nako, alam na.
<laughs>
Oh. Bakit siya ang ano, siya ang special ano, citation doon sa ano, Twitter mo?
Hindi. Kasi this month po kasi siya yung ano eh, siya yung content ko na face reveal this month. Kaya siya yung pinili.
Ah, para to promote na siya.
Opo.
Marami kayong ginawang videos?
Isa lang.
Ay, sa ano ko, parang nanghihinayang ka.
<laughs>
Parang gusto mo pa ng more. Pa, abiti, ah, o di kausapin mo siya, sabihin mo more.
Bitin. <laughs> Joke lang.
Sabihin mo more.
Marinong Karo. Isa pa.
Ah. <laughs> Sino yung gusto mo pa makakolab?
Wala na siya dito eh.
What, patay na? <laughs>
Nasa ibang bansa.
Sino?
Si Drogo.
Ay, kakagaling lang dito. Nag-guest nga sa amin ulit. Oo, gusto mo siya makapartner.
Sana.
Okay, o dahil dyan <laughs> manawagan ka kay Drogo ng Sapang Bato. O.
Hi, Idol Drogo. Sana mapagbigyan mo.
Pag nagkita kayo ni Drogo, anong klaseng collab ang gagawin mo? Anong, anong, gag, ano, anong gagawin mo sa kanya para hindi kanya makalimutan?
Um, depend, depende sa trip. Bibigay ko best.
Oh, sige, in all aspects. Oh, pero may anong magiging trademark ano, galawan mo para hindi ka niya makalimutan. At para maging memorable din naman sa mga subscribers ninyo yung collab niyong dalawa ni Drogo. Nagawa na niya kasi lahat. So ano pa?
Kaya, ko alam.
Um, bas, basta, oo, hanggang sa ikamatay mo na yon.
Basta, basta. <laughs> Pag dumating na.
Charot! <laughs>
<laughs>
Okay, ah, hanggang kailan mo sa tingin gagawin yan? Dahil ikaw ay ilang taon ngayon ulit?
twenty-five.
twenty-five years old. Oh, hanggang kailan mo nakikita yung sarili mo, bata ka pa, na ginagawa itong ah, ginagawa mo ngayon?
Siguro ano, twenty-seven, twenty-eight.
Oh, in three years time, titigil ka na.
Kasi ang dami na din kasi talaga ngayon ano, eh.
Oy, pasensya naman daw na.
<laughs> Kaya ano, ayun, may
<laughs> Hindi raw nila sinasadya. Oo. Hindi, ang dami na nga kayong labanan ngayon, no?
mahirap na din mag-market ng video. Tsaka kahit kilala ka na is mahirap pa din makakuha ng subscriber talaga na na malaki.
Pero ang laki ng, ah, pa- paano ba? In-improve ng iyong kabuhayan simula nung mga panahon na ikaw ay bumubuking sa mall, hindi nagbabayad ng pamasahe sa jeep.
Oo.
Ikaw ba naman ay nagpupundar o nag-iipon sa mga kinikita mo?
May napupundar naman ako, ano, like napagawa ko na ng onti yung bahay namin.
Hmm.
Kasi dati walang flooring yun, eh, tambak lang, eh.
Ah, akala ko lang ako lumilit. <laughs> Akala ko lumulutang kayo, Barbara.
Hindi tam
<laughs> Ano ba? Ah.
Tambak lang, ngayon sementado na ta's may taas na kaming maliit, ta's nakabili na ako ng ng T V, dati wala kaming T V.
Ah. Pero alam ng pamilya mo.
Hindi ko po alam, eh, kung alam nila, eh. Kaya ang family ko lang naman ngayon si mama lang tsaka yung kapatid.
Ah. Kapatid mo. Ah, bakit ay kapatid ay mas matanda, mas bata?
Mas bata pa po sa
Ah, mas bata sa'yo. So, walang uh, walang uh, eksena na, anak, ikaw ba ito? O yung mga ganyan.
Wala naman.
Anak, anong ginagawa mo sa buhay mo? Walang mga ganyan.
Si mama kasi ano yun, eh, hindi naman pala social media yun.
Pero bata pa yung nanay mo, no?
<chuckles>
twenty-five ka lang, so yung nanay mo, ano lang,
Pero di di siya marunong kasi talaga mag-cellphone kahit matagal na siya nagse-cellphone.
chinacharot ka lang nun. May cellphone siya.
<chuckles> Hmm, meron.
May, oh, posible hindi niya alam. O halimbawa dumating, hindi ka lang, ano sinasabi mo sa kanila? Anong trabaho mo?
Sabi ko ano, nagva-vlog lang ako ng konti. <laughs>
Kasi wala ka ibang trabaho, di ba? Yan, full-time ka.
Opo.
Ah, okay. So dead ma lang.
Dedma na lang.
So paano pag meron ng moment na ito na, oh, bigla ka nang kakausapin ng nanay mo at paaaminin ka o i-confirm sa'yo na ano ba itong ginagawa mo, anak?
Um, siguro sabihin ko sa kanya na ano, na hayaan niya na lang ako sa gusto ko kasi gusto ko naman yung ginagawa ko tsaka tsaka dun ako kumikita ngayon kaya dapat ano, suportahan niyo na lang ako.
Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo. <laughs> Nakikita mo yung ilaw na yan? Tinatawag ka.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat naman. Thank you very much. At syempre maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U!